Hello guys! Hello mga kamisis! Welcome back to my YouTube channel, Misis Ka-sape. So for today's vlog ay gagawa tayo ng walis tingting. At tara, samahan niyo muna ako.
A few minutes later.
At dito tayo gagawa ng walis tingting. Tara, mainit kasi sa labas. Kaya dito muna tayo sa loob ng bahay. Yan, nag-umpisa na siya mag ganyan, oh. Walis tingting. Wala na kasi kaming walis tingting dito sa bahay. Pudpud na din. Maiksi na yung walis tingting namin. Kaya, yan, nanguha siya ng puno ng ano, dahon ng puno ng niyog. Ayan, walis tingting. At meron na siya dito na gawa na. Ayan.
Ha?
Meron na siya nagawa na.
Uh,
Mahal to sa ano, sa tindahan. thirty pesos ang isang ano, maliit pa. Meron ka na dito, ayan. Ah, meron na siya dito, ano, ginawa. Hindi pa masyado marami. Ayan. Kunin natin. Dito siya nagawa kasi may mahangin, may electric fan. Ayan. Init kasi dun sa labas. Ayan. Tara, samahan niyo muna kami.
kita mo yung
Nagawa kami ng ano, walis tingting.
yung book, yung ano doon sa C R.
Ano masasabi mo?
Ano habang nagpapahinga, naggagawa ng walis kasi mamaya punta ako sa bukid ulit.
<laughs> Ayan. Ayan.
Tanghali pa naman.
Ayan.
Habang nanonood ng T V, gumagana yung ano.
Ayan, nanonood siya ng T V. <laughs> Ayan. Ayan, gawa siya.
Sayang yung oras. Kailangan may magagawa ka.
Mamaya marami tong basura, lalagyan natin sa sako.
Kita mo yung ano doon, yung sa
Ayan. Ilinisin na lang natin dito.
kondol, kita mo.
A few moments later.
Ayan, gagawa kami.
Titinda rin kami ng walis kasi baka ma-scout kami ni Kalingap Rab. Ah, Kalingap Rab. Titinda rin kami ng walis kasi mga na-scout nila ngayon, yung mga titinda ng walis, yung tinutulungan nila. Baka maya matulungan na rin tayo. Di pa tayo. Swerte ngayon ang nagagawa ng walis. Natutulungan ng mga kalingap.
Maganda naman sila.
Oh, maganda naman ang kalooban natin. Ah. Di lang nakikita ang kagandahan natin kasi nasa loob.
Yung ina, minsan kasi hinahanap nila yung na ganda ang panlabas.
Aray ko. Nagawa ko dito ng ano eh. Ayusin mo nga pa. Para hindi ano.
Pero nakakaano rin yung mga tinutulungan nila, nakaka ano rin talaga, kailangan kailangan yung uh, inaano ng Kalingap. Ba't ba bakit?
Pagdipinsa yan sa pag ano. Dipinsa sa pag ganyan. Mahal to sa palengke ah. Benta mo tag twenty, may okay na.
Oo. Paupo ka lang kaya. Wala namang ano eh. Basta sipag ka lang, kita ka. Eh, mga siniswerte, yun masisipag. Diba?
Oo.
Kahit saan ka naman ilagay kung hindi ka masipag, wala talaga swerte. Ituturo sa iyo ng Panginoon. Ah, doon ka, pumunta ka doon. Doon mga tao, mga mababait na tao. Mahirap kasi nung walang ginagawa. Lalo pag sanay ka sa ano, may ginagawa ka. Wala sa bukid. Ngayon, ma maaraw kasi. Grabe, hindi ko kaya yung ano, init.
Init ngayon eh, mainit.
Kaya kahapon naisipan ko mag-ano ng ano ganito. Para may mga ano tayong walis magamit. Tsaka ma, ano, parang nakaka-excite kasi pag nanonood tayo ng mga mga ano mo sa YouTube ng yung nagagawa ng gaganito. Parang sinasabi natin,
Hmm, wala na ako <laughs> natanggal.
kaya, kaya naman.
Sakit kasi.
Yeah.
Oh, pag walang ganito, tatanggal eh.
Pag may ganyan, ibig sabihin hindi ka sanay sa ano. Gawa ko nga, oh, dami.
Uy, nagawa ko dito nung ano ako, elementary ha.
Yung, yung kamay ko, ang lalaki ng ano, yung kalyo. Dahil sa pag-ano ng
Inutot, inuutosan ako ng nanay ko.
yung kabra, yung ano.
Yan, kami magkakapatid. Punta daw kami sa, ah, punta daw kami sa bukid.
Tigas yan, oh.
Gawa daw kami ng walis tingting.
Pag may kalyo ka daw sa dito, yan daw ang senyales na masipag ka. Yan. Ang kalyo. Yung ibig sabihin, kapal yun. Nahiya nga ako pag ano, mag, may, pag halimbawa, lalo na ngayon, mag-i-eleksyon niya yun. Kakamayan ka ng ano, mga kandidato. Kakamay. Tapos, kamay ka, ano ba yan? Ano ba yan? Akala mo may bakal sa kamay mo. Yung kakamay ka. Kaya, yung ginagawa ko, nag-ano lang ako, nagwiwib.
Nag-ano?
Nagagano, ay.
<laughs>
Makaway-kaway na lang.
Mga kaway-kaway. Yan.
Sa bukid kasi marami rin, ano eh, mga ganitong na, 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 na ano lang natutuyo.
Linisin ito mamaya. Madaming walisin.
Yung mga ano, wala talaga, eh, wala gawa dahil walis, dami namang bibili ng walis eh.
Oo, mabenta to. Gawa kaya ako nito. Makalima ako, may ano na ako, may tag twenty-five ang isa. Diba?
Nakakaano rin to, nakakapatanggal sa pagka ano, mayor.
Magkano?
Oo.
<laughs> Bakit?
Ay si ano, si Joey Marquez, doon natanggal sa walis ah.
Oh. Ay, nako.
Oo, nag-order siya ng mga walis, walis tingting, hindi naman, wala naman.
Ah. Mm.
Marami-dami. Paranaque dati.
Bilis mo mag, ano, gawa.
Oo. Ay, kailangan dahil para dali lang karoon ng ano, inulit ba? Hindi. Ay, ulitin.
Inulit.
Dali lang magkaroon ng pabrika.
Bakit?
Oh, walang gastos. So, Oh, ito, pabrika ng walis tingting. Ayan na nga, oh, tingnan mo. Magputol ka lang doon ng mga mga tuyong dahon ng niyog, oh. Pabrika ka na, mayroon ka ng ano, makagawa ka ng isang araw ng twenty. twenty walis tingting, oh, tapos meron kang kausap na mga bayan, ganyan, na halimbawa sa munisipyo, eh, sila sa'yo kukuha. Oh, di makapera ano ka na, makapera ka na, di wala kang gastos. Sipag lang.
Oo nga, no? Sipag lang talaga.
Oo. Talagang ano lang 'yan, kailangan lang mag-isip talaga.
Walang puhunan. Maggawa ka ng walis tingting.
Hmm. Kasi ito ito kasi hindi ito pinapansin ng mga anong tao kasi sabi napaka sabi nila ganyan, ganyan, parang gano'n.
Eh,
Pero hindi nila alam, ang walis tingting, ang laki ng ano, sa sa kapaligiran, ang laki ng ano niya, yung anong tawag ito, yung yung parang kasi siyang naglilinis ng kapaligiran, eh. Oh, 'di ba?
ah, oo.
Hindi lang natin napapansin ang walis ting ang itong walis tingting, ito yung nagpapali naglilinis, laking tulong sa ano, sa kapaligiran natin, yung mga para hindi magka magkasakit, para malinis yung mga dumi-dumi sa kalye. Kita mo kahit saan sa kalye, sa May sa Maynila man o saan dito sa ano, kikita mo yung mga nagwa yung mga Metro Aid, yung mga ano diyan, so, ah, solid waste.
Ah.
Yan, ito.
Kaya, kaya, teka, o- kaya wag mo ikahiya na gagawa ka ng walis.
Oo. Oo, huwag kang mahiya. Solid waste kasi lahat ang hawak nila talaga, itong walis tingting, itong walis tingting talaga ang hawak nila.
Aray ko.
Wala kang makikita na na naggaga nagwawalis sa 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 kalye yung mga ano ng mga bayan o kaya city.
Ah.
Wala silang wala kang makikita mga plastic na gawa-gawa ng kung saan man, gawa ng China o saan man. Talagang itong walis tingting talaga yung inaano nila.
Napaka-importante.
Oo. Ah, mahalaga talaga ang walis tingting sa sa ano, sa mundo, sa kapaligiran natin. Kaya huwag mo itong aanuhin, ba huwag mo itong babalewalain. Ang walis itong walis walis tingting kasi siyang naglilinis talaga sa ano, sa bakuran mo, isipin mo na lang, oh. Talagang bago mo dakutin ng ano, wawalisin mo muna, oh. Siguro sa atin mga ano, Pilipino, kahit mayaman man o mahirap, eh, bibihira lang ang walang walis tingting sa bahay.
Mm. Lahat may walis.
Oo. Oo, may walis tingting. Iba kasi yung ano niya, walis tingting, iba yung ano niya sa paglinis, eh, iba yung nagagawa niya.
Oo.
Oo. Hindi ka pwedeng mag halimbawa ganito, ano ka ng oo.
Kailangan talaga walis tingting sa lahat ng
Hindi mo ito pwedeng i-ano. Yung may, wala pa ako nakita ganito na naggawa ng plastic, nagayahin to.
Ah.
O yung walis tingting, wala, wala pa. Wala pang, wala pa ako nakita o sa ano. Kahit sa pamilihan, sa saan man, sa palengke, wala akong nakita. Yung ano lang, yung parang walis tampo, yun ang ginagaya nila. Meron pang, meron plastic na yan, ganyan. Pero iba naman yun, iba, sa ano lang yun, pambahay. Ito kasi pang ano to, pwede ito sa ano, sa mga, mga babato, ma, ma, lupa, mabato, babatong ano, buhangin, ganyan.
Ah. Ah. Ah.
Ibang, iba yung ano nito, karisma ng ano, walis tingting.
Walis tingting.
Oh, baka ngayon mo lang naisip yun. Ganito, kahit ganito lang, ganyan, ang walis tingting. Kaya tingnan mo, si, si sa Kalingap, di ba? Kalingap, si, si Dara, si ano yun, si ano ngayon, si Rose, ano yun?
Kalingap Rab. Rosan.
Rose ano, walis tingting ang ano nila.
Viral siya ngayon.
Kasi, mm, dami ko nakita sa YouTube kasi lagi naman ako nanonood sa YouTube dahil para excited kasi ako manood ng YouTube lagi dahil naiisip ko ang YouTube sa dami ng natutulungan, parang ano, iba yung dating sa akin.
Hanap buhay nila, walis tingting.
Dami kasi yung natutulungan yung mga mga vlogger, ganyan. Dami nilang natutulungan, parang yung tumutulong sa mga mahihirap, yun, parang nakaka, ano, parang ano sila eh, parang silang ginagamit ng Panginoon na yun, ano, na tumulong.
Mm.
Kung dati, ang Panginoon may mga disipulo, ganyan. Yun, mga tumutulong sa ano, parang ganun, ikinalat nila kasi yung ganyan. Tingnan mo si, si Senator Raffy Tulfo, sa dami niyang natutulungan, di ba?
Ah.
Parang isa na siyang ano eh, gano'n eh. Ginawa ng Panginoon na ganyan na instrumento na makatulong sa nangangailangan, sa dami nang natutulungan niya. Kahit mo siyang mga kalingap, di ba? Dami rin nilang natutulungan, mga pabahay, yung kita nila yung walang mga bahay. Kahit pa sabihin natin na pinipili talaga nila yung ano, natural lang naman talaga dahil siyempre
Ah. Aray ko, natatanggal. Ig ano mo nga, talian mo nga pa. Itali mo para hindi siya matanggal.
parang ano, sasabog.
<laughs> Paano kasi masakit sa ano. Ganun ang walis. Yan, ganyan. Okay na.
Ganun lang. Ganun talaga ganyan.
One hour later.
Eh, tapos na kaming gumawa ng walis tingting. Meron na din magagamit dito sa bahay pagwawalis. Yan o, oh, tatlo. At dito na magtatapos sa aking video. Please like and subscribe. See you in my next vlog. Maraming maraming salamat sa inyong lahat.